Ngayon, at this juncture, uh, gusto kong sabihin ito, no? Uh, dahil sa nangyari, yung sa Plaza Miranda, yung, yung nangyari kay President, uh, yung pagbagsak ni President Marcos, gusto kong uh, magsalita, no? Sa, in, in my personal capacity, no? Uh, Madam Senator, ano? Senator Imee.
Ah, Ka Peter, ah, pwede po kayong tumayo. <laughs> Ayan. Ayan. Mukhang may sasabihin. <laughs> Request ko po sana tumayo po kayo. And <laughs> Senator Imee, ayan.
Senator Imee, uh, ito po personal, ano ha?
Kung pwede po tumayo rin po kayo.
At uh, ayokong, ayokong may magsasabi na dinadamay ko yung mga ibang naging kasama ko, even my own family.
Ka Peter, dito po tayo sa, ano, dito tayo.
Per-
<laughs> Para makita po tayo.
<laughs> personal ko ito, no?
<laughs>
Personal na kung gustong sabihin to, no? Kay, uh, yeah, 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 it's okay. Gusto kong personal na sabihin no ito kay uh, Senator Imee, no? Humihingi ako ng paumanhin. Aha. Nag, uh, ako po'y, uh, ako po'y uh, nag-a-apologize, no? At hindi lang ako ang gustong magsalita ng ganito. I can, if, marami po, and I, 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 hindi naman siguro magagalit sa akin na may mentioning ko yung pangalan ng at least isa sa mga nakasama ko. Si, si Alex, no? Si Ka Alex Arellano, sabi niya, Ka Peter, kasi kinausap ko siya. Nakip, nakipag-usap ako sa mga kasama ko, pinaghandaan ko, sapagkat alam kong ako'y aatakihin. Sabi ko, anak, ito gagawin ko ha, at uh, susunod kayo ha. Ang tatanda na natin, ang tatanga pa rin natin. Sabi ko, hanggang ngayon, we are living in ano, lies and deceit. Ha? At yung mga bata, patuloy pa rin na nare-recruit. Ako, napapanood ko sa, sa S M N I yung mga magulang ano, na umiiyak at may isang ina. Sabi niya, paano? Tinanong, tinanong siya ni Doktor Lorraine, paano? Paano maging, paano ka nagiging masaya? Paano, ano ibig, ano ang ibig ng, paano, paano maging masaya? Samantalang yung anak ko ay nasa kabundukan. Paano kung makatanggap na lang ako ng text na yung anak ko ay patay na? Na siya ka, ah, ako, at hindi niya, I am seventy-three years old, ma'am. I am a senior citizen. And at this age, I still have my own problem para sa ganyang kabataan. Dapat matigil na. Ah, pasensya na po kayo. No? Pasensya na po talaga kayo. Kasi, Ma, ma, ano, yung, yung, yung panahon ko. Ako na lang, ayokong idamay yung mga ibang kasama ko. Baka, baka mamaya makatanggap ako ng mga text-text na, pare, problema mo yun, bakit dinadamay mo kami? Ako po, bilang naging bahagi ako nung kilusan nung araw, na naniniwala ako na, na, na yung mga pinagagawa namin ay malaking dahilan. Nakatulong na mabuti kung paano naibagsak ang gobyerno ni President Ferdinand Marcos noong nineteen eighty-six. Uh, ngayon, ang akin pong uh, nalalabing buhay sa pag-uusap namin ni Ka Eric, natutuwa ako at merong ganitong, ganitong kadre, no, na, na nagdesisyon, ano, ng mga ng bata pa, maaga-aga pa, no? At uh, malaking bagay sa pinanunood ko siya sa mga pagsasalita niya. At uh, ito hong aming ilulunsad, this is not a one-shot deal. Gusto ho naming uh, maglunsad ng kilusan. Kilusan ng pagtutumpak ng kasaysayan. Uh, kasi po, ang, ang ibabato sa atin, na tayo daw ay we are revising history, mga revisionist na tayo, leche. Sila. No? Bakit, bakit, bakit ayaw niyong aminin na yung Plaza Miranda ay ginawa ng Communist Party of the Philippines? So, bakit? Natatakot ba kayo? Hanggang ngayon, pinanini- pinaniniwalaan ng mga bata yan. Hanggang ngayon. Ah? Bakit ano? Bakit, uh, bakit si Satur Ocampo? Ipaliwanag niya, bakit, bakit yun mismong bayaw niya? Si Dick Malay. Sayang at si Dick Malay ay uh, yumao na one year ago. No? Oh. Ang hindi ko po naituloy kanina ay yung, yung kwento ko sana, briefly, gusto kong balikan, ano? Nung kung bakit ako hindi natuloy mag-testify sa Senate na pinatawag ni Senator Salonga. Kasi kinausap sila isa-isa ni Senator Salonga. Ang bilin ni Senator Salonga during the Senate hearing, huwag ninyong babanggitin ang pangalan ni Ninoy Aquino. Yan ang bilin ni President Cory. Hindi po chismis yan. Ako, hindi ako kinausap ni Senator Salonga. But I'm telling you, hindi chismis yan kasi may magpapatunay nitong sinabi ko, buhay. At uh, kung ako'y ididemanda ng mga Aquino, ng whatever na, na or ng, uh, hindi naman siguro ng uh, lahi ni Senator Salonga, pero sinabi ho niya, ah, hindi sa pagtatakip, kundi siyempre presidente. Pag binilin ng presidente, and again, sadly, i kinomplain ano, yung resulta ho ng uh, Senate hearing ay isinubmit sa D O J, but it was dismissed.
Sapagkat nung panahon na yon, ang D O J Secretary, siyempre, I think, if, uh, kung hindi po ako nagkakamali, ay uh, ang kaibigan kong si Bebot Bello, no? Uh, na, na, eh, pasensya na ka, Bebot, talaga naman pong naging B F F nila Joma, no? Kaya ako po ay, nung panahon ni President Duterte, naging consultant ako sa O P A P, ano? Yung Office of the Presidential um, Advisor on Peace Process, ano? Nung panahong biglang pinakawalan sa hawla na parang nagtakbuhan na tarantay ang mga yan, nag-uunahang nagpunta sa Ultrek, I was asked by, uh, by, by Attorney Jess Dureza na, Peter, sama ka, sabi niya. Uh, sabi ko, wag na. At uh, baka makagulo ko sa usapan. Marinig lang ni Joma pangalan ko, mainit na ulo niyan. Pero talaga hong walang mangyayari. At, uh, at ngayon, napakaganda ho ng direksyon na ng gera. Napakagaling ng L C A C. Napakagaling ng L C A C. Ano ha? Uh, ngayon, lastly, bibigyan ko diin at uh, uulitin ko ho yung paghingi ko ng paumanhin talaga. At nanawa, naniniwala ako may mga susunod na mga kasama ko na gustong humingi ng paumanhin sa pamilya Marcos. Ito po, personal ko to. Personal ko to.
Ah, maraming salamat. Ako naman, nakakabagbag damdamin. Tunay na tunay. Ka Eric, mukhang si Ka Eric may gustong sabihin din.
Akala ko mag-response na si uh, Ma'am, si Senator Imee. I would like to take this opportunity, very historic po ito. I-recognize ko po ang uh, aking mga kasamahan, hindi lang po ako nandito, at si Ka Peter, ay uh, tinatawagan ko po ang mga former C P P, N P A, N D F members and officers. Dito po, tumayo po tayo upang makaharap po natin ang, uh, lumapit po tayo lahat dito. At uh, miminsan lang po ito mangyari sa kasaysayan natin. Dito po sa likod na to. Ka Angel, pakibilisan lang po natin uh, bago magsalita si Senator Imee. Dito po.
Maraming salamat, Ka Eric. Maraming salamat, Ka Peter, lahat ng ating kasamahan, sa ating mga panauhing uh, pandangal, pagkat kayo ay talagang guest of honor bawat isa. Mga kaibigan sa media, bilang panganay na anak ni Pangulong Ferdinand Marcos, ate ng presidente ngayon na si Presidente Bongbong, meron po ako sa aking puso na nagnanais makawala mula na sa matagal na panahon, tulad ng aming pangalan, Marcos. Matagal ng pilit sinisira ng salitang martial law na para bang walang mabuti o may katuturan na nagawa para sa Pilipinas. Ang akin, Ang ating mga narinig sa hapong ito at naunawaan ay para bang ginawa tayong saksi, testigo sa katotohanan tinakpan ng ambisyon at malisyosong pampulitika. Gayunpaman, hindi na ito ang panahon para muling ungkatin ang nakaraan ng ating bansa. Ang ating bansa ay ang ating mamamayan. At dahil ang boses ng mamamayan ay tinig ng Panginoon, ang pagkaluklok sa aking kapatid ay ang pinakamalinaw na hatol ng bayan na ang martial law na tanging ibinabato sa pamumuno ng aking ama ay hindi alintala ng mga Pilipino. Ang gusto ng bayang ito ay kaunlaran. Kaunlaran makakamit lamang kung may kapayapaan. At inyong mga nais ng bawat lingkod bayan na nasa inyong harapan. Sino ako para posasan ang mga nagkamali? Gayong ako at ang aking pamilya ay hindi naman perpekto. Sino ako kundi isa ring Pilipino, laging nangangarap ng katiwasayan, pagkakabuo at paghahawak kamay. Mga kamay na humahawak sa dibdib tuwing nagpupugay sa ating watawat, sumasaludo sa kagitingan at nakikipagkamay sa kapwa Pilipino din. At ngayon, imbis posas at pulseras, tanda ng pagtanggap at pakikinig sa mga saloobin ng ating mga nagbabalik loob, isang pangako ng panganay ni Apo Lakay, ni Apo Ferdinand Marcos, na hindi kayo ni minsan tinuring na kaaway. Handog nito ang mga proyekto at pagtutulong sa pagsasaka, sa hanap buhay, pagsasanay at munting kapital upang makapag-umpisa muli. Prioridad sa kalusugan sa mga tumatanda ng mga nangaliwa. <laughs> At tulad ng sinabi at ginawa ng aking ama, simulan na rin natin ang usapin ng pagpapatawad ng pamahalaan. Ngayon na ang panahon umpisahan ang total amnesty ng kaliwa man at pati na rin ng kanang hangay ng mga nagkudeta at iba pa.
Pagkat ang pagpapatawad ang umpisa ng pagkakaisa. Unawaan natin ang isa't isa pagkat sa hunot dulo, ang bawat isa sa atin ay Pilipino at Pilipino lamang. Kaya't magbibigay ako ng bracelet, hindi posas. Mula kay Manang Imee ay tanda ng pagiging ate ko sa inyo, sa inyong pamilya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas.
Mabu- mabuhay po ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas.